Na salamat. Sa dinami-dami ng pwede mong kaibiganin, pinili mo yung pinili mong ituloy yung career na sinimulan natin.
Bagong game. Bagong game.
Angelica Panganiban hindi pwedeng hindi magbibigay ng madamdaming mensahe sa kanyang best friend na si Glaiza De Castro na talagang mula umpisa ay buo ang suporta sa kanilang pagkakaibigan. Dekada na ang kanilang friendship kaya subok na subok ang bawat isa. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Nagpalitan nga ng mga madamdaming mensahe ang dalawa matapos mairaos ang kasalan ni Greg at Angge. Sobra rin ang naging effort ni Glaiza sa kasalan kaya naman nagpapasalamat si Angge sa kanya. Mula kay Angelica Panganiban, appreciation post para kay Matron of Honor Glaiza De Castro. Simple lang to, promise. Kung noon, hinahatid lang natin ang isa't isa sa mga bahay natin habang natatakot tayo sa mga magulang natin kung papagalitan ba tayo. Ngayon, nahatid na natin ang isa't isa sa altar. Binigyan mo ng napakataas na standard ang pagiging best friend. Paulit-ulit kitang pipiliin maging pinakamatalik na kaibigan saan mang universe tayo dalhin. Mahal kita, bata. At may mensahe rin si Glaiza De Castro sa kanyang kaibigang si Angelica Panganiban. Sabi niya rito, bilang nasabi ko na lahat ng gusto kong sabihin sa'yo, babalikan ko na lang itong araw na ito kung saan palagi nating maaalala yung saya. Umabot tayo sa pagkakataong makikita natin yung isa't isa kasama ng mga iba pang taong mahal natin na masayang nagsa-celebrate ng isa sa mga pinaka-importanteng araw ng buhay natin.
Salamat na naging bahagi kami ng selebrasyong ito. Yung makita namin kayong masaya ni Greg at Bean. Yung pagkabanayad mo at lahat ng mga naganap sa trip na ito. Andito lang kami lagi para sa'yo, mahal ka namin dyan. three P Homans, the woman is now a homan. At marami nga rin ang napakomento sa mga post ni Angge at ni Glaiza. Sabi dito, ito talaga ang totoong yaman, not the material things, but this. Isang napakalaking blessing na itong matagpuan mo yung ride or die mo. To more years of friendship. Hanggang sa kayo na mismo ang maghahatid sa mga anak nyo patungong altar, mga moms.
Funny pretty.
Oh, where we been, oh, where
Funny pretty.
Oh, where we been, oh, where
Funny pretty.
Oh, where we been, oh, where
Funny pretty.
Oh, where we been, oh, where There, okay, thank you.
Flower.
There, okay, thank you.
Flower.
Na salamat. Sa dinami-dami ng pwede mong kaibiganin, pinili mo yung pinili mong ituloy yung career na sinimulan natin.
Ang mensahe daw ni Glaiza at Angge para sa bawat isa ay maiksi pero tagos sa puso. Happy that you have found each others in this lifetime. This kind of friendship is beyond. God bless you both hanggang sa pagtanda. Mula naman kay Baobao, deserve din natin ang ganitong klaseng kaibigan. Simple pero rock ang appreciation message from one married person to another. Anyway, I'm so super happy for Angelica and Gregg Homan. Congrats and best wishes.